Yun guys, good evening, good morning, good afternoon sa inyong lahat. Bago ang lahat, ay magpapasalamat muna tayo sa ating Panginoon na binibigyan niya tayo ng mga pagkakataon at laging nasa kondisyon ng ating katawan, hindi na tayo pinababayaan na magkaroon ng karamdaman. Dahil ako ay araw-araw akong nagtatrabaho. Unang-una, malapit na ako mag-senior citizen. <laughs> So yun guys, magpapasalamat ako muna sa mga subscriber natin at sa ating mga supporter. Mabuhay kayo lahat. Maraming maraming salamat. Totally, nag-vlog ako ngayon gawa ng gusto kong mayroon akong maiano sa inyo. Kasi minsan, hindi lang minsan. <laughs> Totally, hindi na minsan eh. Lagi-lagi. <laughs> Kasi sa mga nagko-comment sa akin, maraming nagko-comment na, yun nga, siyempre bago lang tayo sa profession na to, eh, nagtatata talaga tayo. Kahit sinong artista, mga pasensya na kayo, mga aktor, mga celebrity. <laughs> Totally talaga, ikikwento ko sa inyo na ang artista ay may mga ano yan, may mga kodigo yan. Bago yan humarap sa camera, bago yan magsalita, nasa ulo na nila yon. Kasi nga, yung sasabihin kasi nila, eh, galing sa director yun. Hindi katulad natin, ng mga vloggers, katulad ko, small vloggers dahil wala pa man. Pero totally, may pag-asa na guys. So, kaya nga, hinihikayat ko kayo sa channel ko na sana'y inyong suportahan. So, maraming maraming salamat. Hindi pa man, talagang nagpapasalamat na ako. Kasi, apat na upload video ko na merong AdSense. Before and after. May AdSense na tayo. So yun guys, kaya ngayon nagpipersige ako na mapaganda ko ang mga sinasabi ko, tapos may laman ba? Yung nakakabigay tayo ng ano sa tao, yung siyempre kailangan tumagos sa puso. <laughs> Di ba? Tagos dito. Kasi alam mo, hindi naman yung mga nagko-comment kasi sa akin. So, iko-correct ko lang kasi Hindi naman po na porkit nagkatata po ako sa harap ng camera. Kasi alam niyo po ba kung bakit? Unang-una, ang mga vloggers, bago yan maging professional, kailangan nag-aaral muna. Parang mga artista. Ang artista nga hindi nag-aaral yan eh. Nag-aaral lang yun sa mga acting nila. Pero sa totoo lang, pag nagsasalita ang artista, may kodigo. Mawalang galang na po sa mga artista, mga celebrities natin. So, pasensya na po kayo kasi iko-correct ko lamang yung mga kino-comment ng mga tao. So, okay lang naman yung comment nyo eh. Kahit na medyo may hugot, okay lang yun. Kasi, mas maganda nga yung mag-comment kayo ng mag-comment na mag-comment <laughs> para lumaki yung commented ko eh. Di ba? So maraming maraming salamat sa inyo kung nagko-comment kayo ng kung ano man. Walang problema yon. Kasi nga, ba't ko nga pinasok to, kailangan tanggapin ko, di ba? Tanggapin natin. Sino man vloggers, may magsalita sa inyo ng masama. Mas maganda nga sagutin mo eh, ng magpapasalamat pa ako eh. Kung sa akin ha. Tapos, magpapasalamat ako sa Panginoon. At least may nagko-comment. <laughs> Di ba? Ang mahirap yung wala talaga nagko-comment at walang nanonood. <laughs> So alam niyo, sa totoong buhay, ayun nga, na-share ko na na ikinokorek ko lang talaga yung ano, yung tama. No, sa mga commented, natutuwa po ako doon. Hindi nyo kailangan humingi ng pasensya kasi natural yun. Siyempre, gusto nyo talaga akong tulungan, kaya nagko-comment kayo para pag-aralan ko, di ba? So yun, pinag-aaralan ko na para kasi pag vloggers ka talaga, kailangan magaling yung boka mo. Tapos magaling yung mga pananalita mo. Yun. Kaya mas maganda, ipapaliwanag ko pa rin sa inyo na ang isang artista talaga, bago magsalita yan, may papel yan na ibibigay yung ano, director para yun ang sasabihin niya. So kaming mga small vloggers, ako katulad ko, nag-uumpisa pa lang. So, ano na rin, bali 1 year na rin yung aking channel, mga supporter, mga ano ko, mga supporter ko, o mga susupport pa sa akin. 1 year na rin, mga guys, mga ka-granite.
Yung mga content ko kasi puro trabaho. Kaya, ang ginawa kong title ng aking LARRY GRANITE Vlog. So, kaya lahat ng karamihan ng mga nalalaman natin, isinishare ko sa inyo. Pwedeng gawin ng isang tao yung kahit na anong trabaho, kaya. Pag-aaralan mo lang. Kaya lang, mga bibili ka ng mga power tools, bibili ka. <laughs> Siyempre, para nga mapag-aralan mo eh. Kasi kung nasa trabaho ka, hindi mo mapapag-aralan. Kailangan sa bahay mo, may mga power tools ka. Katulad ko, ang dami kong power tools. May welding ako, may TIG ako, may tangke ako, may argon ako, tapos mga machine ko, gano'n. Kasi hilig ko talaga yun. Kasi ayoko na yung naghahanap ako, basta gusto ko magtrabaho, gusto ko dyan lang, huhugutin ko na. So yun ang guys, ang gusto ko kasi sa aking mga nagko-comment. So pasensya na kayo na maraming maraming papasalamat pa ako dahil nagko-comment kayo. So kahit anong sama ng <laughs> comment nyo, okay lang yung mga pare ko, mga ka-granite, okay lang. <laughs> Natutuwa pa ako dun. Ayun, tatalsik ang laway ko. <laughs> So yun guys, yun lang ang may sasabi ko sa inyo, na kahit na artista, talagang nagtatata magsalita. At saka unang-una, yung pina-edit ko na gumastos ako, total hindi naman gastos eh. Na ano lang ako dahil nanghingi sila ng load na 1,000 para daw ma-VIP yung edit nila. So yung ini-edit nila, siyempre ako po ay atat akong mag-upload ng ini-edit. So yung mga ini-edit nga ng ano ko dyan, nung inaanak ko sa binyag, ang ganda. May mga clue, may mga ano, kung anong sinisingit niya. Tapos yung mga mali-mali, lahat ng nag-i-edit naman talaga yung mali. Kahit sa pelikula, pinuputol talaga yan ng editor. Kaya nga, ang pelikula may editor at may director. Di ba? Ang director ang pinagmumulan ng sasabihin ng artista kung sino mang artista. Di ba? Hindi naman magsasariling salita ang artista na hindi sasabihin ng direktor. Di ba? Tayong mga vloggers naman, sarili natin. Kaya, yung katulad ko na bago pa lang sa channel ko. So, pero 1 year na yan, mga guys, mga ka-granite. 1 year na yan. So, 4 videos na mayroon na po akong AdSense. Before and after, may AdSense po. So, may pag-asa na. So, nagpapasalamat na nga ako. 1 year, mayroon akong ano eh. Maraming maraming salamat doon sa nag-subscribe sa akin ng 1 year is 122. <laughs> Natutuwa ako doon. At tapos yung mga views ko, umabot na rin ako ng 8,500 views. Kulang pa 500 guys. 8,400 ganyan plus. Pero yung AdSense ko, before and after sa 4 videos, yun ay pinopromote ng YouTube channel, ng YouTube. So, totally, na kaya ako nag ano sa inyo. So maraming maraming salamat. At kahit na papano, parang unti-unti nang nag-i-improve yung aking channel. So maraming maraming salamat. So umabot man niya ng siguro, bahala ng Diyos. Siyang pag-asa. Kaya sana'y tangkilikin nyo para makatulong. Hahanap tayo pagka dumating na yung binigay na talaga sa atin yun. Hahanap tayo ng grupo. Tapos tutulungan natin yung mga basta hindi ko na muna anin. Basta tutulong tayo. Yun ang ano ko guys, yung mga ka-granite, yun ang pangarap ko. Kaya kahit na matanda na ako, nagsisikap akong mag-vlog. Kasi kung hindi ko marating na sumeldo ako, o mamatay na ako. <laughs> Matay ka agad. <laughs> Hindi pa naman siguro, bibigyan pa tayo ng Panginoon ng ano, ng yung matikman natin yung ano. Alam ko yun. Kasi mga ka-granite, nakita nyo, mayroon na po tayong AdSense. 4 na video. 4 na upload ko ang may ano na, may AdSense. Sana ay lahat ng manonood sa akin ay wag po kayong mag-escape pag may AdSense po para magpapasalamat po ako sa inyo o hindi niyo man. Pero alam ko po na talagang <coughs> ay sorry. Excuse. Ang nanonood po ng vlog, bibihira lang po talaga ang nanonood ng mga vloggers na hindi nag-i-skip. So, ako guys, mga ka-granite, sana tulungan nyo ako para makatulong tayo. Malay nyo, one time na May mga problema tayo sa buhay, hindi natin alam, di ba? Kaya nagsikap ako. Kahit na matanda na ako, mga ka-granite, malakas pa rin ako. Tsaka hindi tulong. So ako matanda na ako. 7 months. Ay, 7 months. Ano na ako, senior citizen. 60 na ako. Sa March, 60 na ako. So yun guys, kaya ako nangarap para yung, kasi sa totoo lang, sa ngayon, sa mga nagko-comment, ako yung iniwan ng asawa na lalo akong sumaya. Nung una, ganun lang talaga, masakit. Pero sa totoo lang, manalig ka lang sa Panginoon, lagi ka lang magdasal, na sana'y makalimutan mo, itakwil ang lahat ng mga masasama sa iyong kalooban, ibuhos mo kung sa anong trabaho para lalo kang maka-move. Sabi nga ng mga matatanda, one move backward, two moves forward. Di ba? <laughs> Yun ang life natin. Kailangan yun ang gawin natin. Tapos sikap lang, tiyaga. Kahit anong hirap, kaya natin yan. Ang importante lang naman sa buhay natin yung wala tayong sakit, na hindi tayo pinababayaan ni God, di ba? Lagi tayong masaya, kahit na ako malungkot, okay lang. <laughs> Alam, sa totoong buhay, matagal na akong malungkot, pero hindi ko na pinangarap na muling mag-asawa. So, kasi marami na akong naging asawa. <laughs> So, kaya kaya kong tiisin na walang ganun. Kahit na hanggang sa huli. Gusto kong ma-improve ko muna yung aking ano. Pero wala na talaga akong plano na humanap pa. Kasi yung mga anak ko, kaya na ako na lang siguro, mga umidad man ako ng pangarap ko dati, 60. Ngayon, aabutan ko na yung 60. <laughs> Nangangarap ako ngayon, 100 years. <laughs> So, <laughs> di ko na babanggitin yung bakit nangarap ako ng 100 years. <laughs> Kasi, ang totoo lang, ay importante sa buhay yung masipag ka, matyaga ka, anumang hirap, huwag kang mawalan ng pag-asa. Umahon ka, tumayo ka. Nadapa ka, tumayo ka. Huwag kang lulugmok. Lalo kang malulugmok, lalo ka lang mababaon. Kaya kailangan tayong mga tao, tayong nabigo, huwag natin pababayaan yung ating sarili. Ako, nakikita nyo, 60 na ako. Kaya pa natin trabaho. Hindi ako nagpapahinga sa trabaho. Ako naman, ang buhay ko, may mali tayong establish dyan, kaya nakakayanan ko yung mga problema. Nalilibang ako kasi marami akong libangan. <laughs> Pag wala akong ginagawa, kung ano ang nagagawa ko dyan. So, itong aking bahay ay nandito ako, mag-isa, tingnan naman. Maluwag, may dalawang kwarto. Pero wala lang kisame mga ka-granite. Kaya pagkagabi, malamok. So, kailangan mag-spray. <laughs> Natural yun, guys. <laughs> Kahit nga sa mga mayayaman, di ba, nag-i-spray na, wala namang ano. So, tayo, mahirap lang tayo, guys. Kaya, go lang. Kaya, yun. Sa mga nagko-comment sa akin, sana'y ituloy nyo lang para marating natin. Pag narating natin yan, matutulungan din natin yung mga nagko-comment na yan. Patatawag natin yan. <laughs> Para hindi sila mag-comment. Para comment sila ng comment. <laughs> Tutulong tayo, guys. Yan, yung aking yung aking in-upload na apat na upload, ay pinopromote nila apat. May ads sila yan, guys. Kaya lang, hindi pa ako nagla-live. Na, yung live ba na makikita ko talaga yung mga nagko-comment. So siguro pagka nag-live ako, medyo kasi hindi pa ako makapag-concentrate gawa ng nautal lang ng ano ko dahil nagpustiso ako. Ako totally talaga, kung nakikita nyo ako na nagbablog na bungi, talaga hindi ko sinusuot yan kasi nga naiilang ako na parang malalaglag. <laughs> Pero nakapustiso na yun. So yun guys, kulang lang sa linis. Kaya pasensya na kayo ha. Pagka ano na, siyempre, babaguhin natin yung ipin na yan.
Kaya, tsaka ang importante sa tao, yung marunong kang makisama sa kapwa mo. Yung nakakaharap mo sila araw-araw ng maayos na walang masasabi sa'yo. Yun lang, maraming maraming salamat guys. At nagpapasalamat tayo sa ating Panginoon at nakapag-vlog tayo. Thank you very much mga ka-granite.